So this is how it looks like our neighborhood. May mga kapitbahay talaga kami every lote guys, pero malalaki yung mga lupain, kaya ganyan. So dito naman, malakas ang takbo ng mga sakyanan. So ayaw ni Hubby na maglakad ako dyan. So ito sa amin, need namin itong i-fence. So naghanap muna ng budget kasi si Hubby lang nagtatrabaho sa amin. Bali, apat kami kumakain. Ito naman trabaho ng mga bata. Sila yung nag-grass cutter. So yan ang bahay namin. Yan ang bahay namin. May Filipino flag. Tapos, ito yung mga okra na sinasabi ko. See? Yan, hanggang doon yan guys. So, nakapila yung okra namin. So, may mga bulaklak na din ako. And ito naman, ito yung sili na galing sa Pinas. Yan. Nasugat yung kamay ko kasi makapal talaga siya guys, yung ugat niya. Tapos ito yung bahay ng mga langgam na kumakagat sa paa ko. Yan, chili. Tapos ina-alternate ko yan. Okra na naman. Mm, so yan, chili. Yan, okra after. <laughs> Ano yan, parang until that corner po. So yan. Kasi hanggang dyan, malawak talaga pero mahirap. Yan o, tingnan mo. Kasi iyan ang mga ganyan kakapal, yung ugat niya is ganito. Oh. Inches din siya guys, tapos matigas siya kunin. Kaya binubutasan ko siya. Gumawa ako ng ano, ng butas, tapos ayun, yung ano, ants. Tapos nilalagyan ko siya ng black soil na binili namin sa store. So ganyan siya kasi ganito siya katigas guys. Itong klaseng ganito. Mm, until dyan. So may kapitbahay new building construction na naman. I think this is business purpose. Business building. For sure kasi yung sa likod niya ganyan din. Hindi siya hindi siya parang bahay. So madami talaga kaming neighbor doon naman sa likod. Pero every lote kasing pagmamayari is malalaki talaga. So yun at the back.